Hindi naman masama, pero hindi ito ang landas na gusto ko. Pagkatapos mag-isip ng ating bida, sinagot niya ang kanyang boss tungkol sa alok nito na maraming salamat sa alok. Pero sa tingin ko, hindi akma sa akin ang mga bio company. Pasensya na, nadismaya naman ang boss ng ating bida sa sagot niya sa alok nito at sinabi na ganoon ba? Naiintindihan ko, pero may panahon pa bago ka magtapos. Nananatili pa rin ang alok. Malugod ka naming tatanggapin anumang oras. Magpatuloy tayo sa pakikipag-ugnayan kahit matapos na ang proyektong ito. Sumang-ayon naman ang ating bida sa kanyang boss at sinabi na yes, sir, salamat po. Sa loob ng ilang araw, ginawa ko na ang huling ayos sa proyekto at natanggap ko ang ipinangakong stock. Hindi ko ito agad na ipalit sa pera, pero ito ay parang gintong itlog na lalago at magiging apat na raang milyong halaga balang araw sa hinaharap. Nasa A T M ngayon ang ating bida at tinitignan ang kanyang naipon na pera at sinabi na isandaan at labinlimang milyong won, ito ang perang naipon ko mula sa walang tigil na pagtuturo sa nakaraang dalawang taon. Nang hindi naglalaro o gumagastos. Maganda, i-invest ko ang buong halagang ito sa stock ng Daeil Group na lalago at magiging numero uno sa hinaharap. Sa loob ng sampung taon, lalago ito ng sampung beses. Ngayon, magkano na ito pagkalipas ng sampung taon? Isandaan at labinlimang milyong won times ten plus ang Mine Bio stock option na apat na raang milyong magiging one point five billion won ito sa loob ng sampung taon. Ang mag-isip tungkol sa pera ay talagang nakakasatisfy. Siyempre, gusto ko ring maglibang at magpahinga tulad ng iba. Pero simula pa lang ito. Tinawagan ng ating bida ang kanyang mga magulang at sa gabing iyon, dinala ko ang mga magulang ko sa isang magarang hapunan ng filet steak. Kahit medyo hindi sila comfortable dahil sa mahal ng presyo, masaya pa rin sila. Inaasahan ko ang araw na makakabalik kami sa ganitong klaseng lugar ng walang pag-aalinlangan. At pagkatapos noon, nagsimula na ang klase, magsisimula na ang aming major classes sa medical school. Tinutulungan ngayon ang ating bida ng kanyang mga magulang na mag-impake. Tanong ng kanyang ina na ang anak kong namumuhay mag-isa para makatipid sa oras ng pag-commute, hindi ba ito masyadong mahirap? Sinagot siya ng ating bida na huwag ka mag-alala ma, sinabi naman ng kanyang ama sa ating bida na siguraduhin mong manatiling malusog. Dahil sa'yo, maayos ang takbo ng restaurant, kaya huwag ka nang mag-alala tungkol sa pera. Pagkatapos ito sabihin ng kanyang ama sa ating bida, agad naman sinermonan ng ina ng ating bida ang kanyang ama na mahal. Unahin mo muna ang sarili mong kalusugan. Ilang araw pa lang ang nakalipas, lasing na lasing ka pa nga.
Kahit na naiinis na ang ama ng ating bida dahil sa sermon ng kanyang ina, sinabihan niya pa din ang ating bida na sa totoo lang, sa tingin ko'y magiging isang kahangahangang doktor ka, katulad ni Propesor Choi Dae-won. Patawang sinabi naman ng ating bida sa kanyang ama na oo, siguradong magiging isang mabuting doktor ako. Ngunit habang sinasabi niya ito sa kanyang ama, iniisip niya na ang isang kahangahangang doktor. Hindi naman kinakailangang laging may nililigtas na buhay, di ba? Sinabihan naman ng kanyang ina ang ating bida na huwag magpalipas ng pagkain at siguraduhin kumain ka ng maayos. Nang makita ng ating bida ang pagkain na iniimpake ng kanyang ina na dadalhin niya, sinabi na oo. Mukhang hindi ako magugutom. Unang araw ng klase, alas sais trenta pa lang pero ang dami ng tao dito. Pumunta kaya sila ng maaga para makakuha ng magandang pwesto? Siyempre, hindi kasi talaga nagpapalit ng lecture room ang mga klase sa medisina. Si Kang Min naman ngayon ay tinitignan ng ating bida at iniisip na tingnan natin kung gaano katatagal. At ilang sandali lang pumasok na din si Lee Hae-mi at agad ito umupo sa tabi ng ating bida at sinabi sa kanya na Kim Jin Hyun, bakit mo hindi sinagot ang mga tawag ko? Ibibigay ko sana sa iyo ang notes ko sa osteology lecture. Humingi lang ng paumanhin ang ating bida kay Lee Hae-mi at sinabi na pasensya na, busy ako. Tinanong ni Lee Hae-mi ang ating bida na paano ka makakahabol kung mapag-iwanan ka. Ngumiti lang ang ating bida kay Lee Hae-mi at sinagot siya na salamat sa pag-aalala sa akin. Sa sobrang inis ni Lee Hae-mi sa ating bida, sinuntok niya ito sa likod at sinabi na sige, bahala ka na sa sarili mo. Napaisip na lang ang ating bida pagkatapos siyang suntukin ni Lee Hae-mi sa likod na itong babaeng to, pagkatapos ng osteology. Hindi ba mas tumatama na siya ngayon kaysa dati? Napansin ng ating bida si Lee Sang-min nakakapasok lang at iniisip na Lee Sang-min, palagi siyang dumating bago magsimula ang klase. Pero kung ikukumpara sa mga araw namin sa high school, malaki na itong pagbabago. Nagsimula na ang kanilang guro sa pagtuturo at sinabi na sige, simulan na natin ang lecture ngayon. Ang rotator cuff na nagpapagalaw sa balikat ay binubuo ng mga muscles. Ang mga ligament at tendon naman ay mga nerve cells at arteries na matatagpuan sa partikular na bahagi na ito. Ang mga estudyante naman ay hirap na hirap sa pakikinig at iniisip na wala siyang nabanggit na kahit ano tungkol sa mga buto. Nang matapos na ang kanilang guro sa pagtuturo sa pag-alis niya, sinabi niya sa kanyang mga estudyante na tandaan niyo lahat ng sinabi ko. Pagkatapos ng guro na sabihin ito sa mga estudyante niya, napasabi na lang sila na tandaan ang alin dun. Sabi pa ng isang estudyante sa kasama niya na sandali, ano ba ang pinagsasabi niya? Kailangan nating pakinggan ulit ang mga recording. Sumang-ayon naman ang kanyang kasama sa kanya at sinabi na sige. Nang marinig ng ating bida ang kanyang mga kaklase na nagpapanik, sinabi na lang niya na hindi yan gagana.
Kasi ganito talaga ang mga lecture dito. Pero masasanay ka rin naman sa ganitong klase ng lecture habang tumatagal. Napatingin ang ating bida kay Lee Hae-mi at napaisip na mukhang naintindihan niya ng walang kahirap-hirap. Kung iisipin, ang babaeng ito ay magiging kilalang propesor din sa medisina balang araw. Hindi ko inakala na magiging ganito kami ka-close ngayon. Tinanong ni Lee Hae-mi ang ating bida na abala sa pag-iisip na hindi ba mahirap ang lecture? Gusto mo ba ipakita ko sa'yo ang mga notes ko? Sinagot lang siya ng ating bida na ayos lang. Pagkatapos ng mga lecture namin sa histology at ecology, nagkaroon kami ng lunch break na natapos ng kasing bilis ng pagsisimula nito. At pumapasok na silang lahat sa isang silid kung saan merong maraming bangkay at ang iba sa kanila ay parang nasusuka pa sa kanilang nakikita. At maya-maya lang nagsalita na ang magtuturo sa kanila at sinabi sa kanila na natutunan niyo ba ang lahat sa lecture? Kailangan mo lang simulan ng dissection mula sa balikat. Sa mga susunod na anatomy tests, kayo na mismo ang magdi-dissect ng cadaver, kaya siguraduhin gawin niyo ang iyong makakaya. Lahat, pumunta na kayo sa mga itinalagang grupo nyo. Napaisip ang ating bida sa kanyang grupo na nakuha na tatlong tao bawat grupo, kasama sina Kim Kang-min at Lee Hae-mi. Random na ginawa ng computer. Pero anong klaseng grupo ito? Napatingin ang ating bida sa kanyang kasama at napasabi siya na natutulala silang lahat. Mas mabuti pa siguro na mauna ako, matagal-tagal na rin marami na akong nabuksan na katawan ng pasyente gamit ito. Pero, hindi ko ito hahawakan ng matagal. Wala naman kasi akong interes maging isang surgeon.
日々に笑えない君に思いつく限り眩しい明日を明けない夜に落ちてゆく前に僕の手を掴んでほら忘れて。